Hi guys, good morning. Bali, vaccine ngayon ni Tonton, kaya pupunta tayo sa center. Dito na kami sa center, guys. <laughs> Ilagay namin sa basket. Yan yung kilo ni Ash, ni Tonton. 4 kilo siya.
Swing.
<laughs> Ginawang swing yung ano, yung, anong tawag dito? Yung kiluhan. So, ayan. Ayan siya. 4 kilo. So, malaki yung itinaba ni Babu. From 3.3, ngayon 4 kilo siya, 1 month. Nandito kami para sa injection. Injection, pangalawang injection niya. Kasi nung ipinanganak siya, na-injection na, nabakunahan na siya. May bakuna na siya. Ngayon, pangalawang injection niya. Di ko alam kung anong pangalan ng injection, pero pangalawang injection na. At tingnan niyo yung ginawa nila sa harap. Ang ganda na nung ginawa nila dito sa harap ng ano, o center. Naglagay na sila ng ganyan. Tapos may pinakaano doon, oh. Pinaka-garden. So, nandun yung papel. Wala pa yung gamot. Konti pa lang yun din ang tao. Sarap ng tulog, oh. Ayan, diyan. Wala pang gamot. Iniipon pa nila lahat ng mga ano. What injection this one, Papa? For Babu?
कुन चाहिँ सुई हो त अहिले लगाउनु? कुन चाहिँ सुई हो? कुन चाहिँ? Two injection, two medicine.
Two injection? Dalawang injection daw. Naku.
Medicine daw.
Sus Maria Joseph, dalawang injection pala. We need to give him paracetamol. Kailangan bigyan siya ng paracetamol para hindi siya lagnatin. Tingnan niyo, ganda nung ginawa nila dito, oh. Meron na siyang ganyan. Siguro maglalagay sila ng fountain, ha, Papa? They will put fountain here? Flower only? Plants only? Ganda. Ganda ng ginawa nila. Malinis na. Nandito na yung medicine, guys. Kadarating lang. Ayan.
Hold the legs. Don't, just leave. Another one.
Wait lang, baby.
Turn. 5 वर्ष। अर्कोले स्कुल जान्छ। नेपाली नै बोल्छ। हजुर? होइन, त्यो
Hoy! Hoy!
Don't do this loud like that.
Hi guys. Babu crying again. Bumili si Asis ng chicken. Native. Native chicken, two boys and three girls. Kasi,
Okay, I'll put here. You go.
Did you tie?
Yeah.
Two boys and two girls. Ayan. Kasi, balak namin paitlogin sila. Tapos yung itlog, yun yung ilulumlumin nung mga babae para magkaroon tayo ng maraming manok. Binili namin kina Nisa. Ang lalaki, how much the boy?
Rooster, 850. Tapos yung babae naman ay 700. Guys, bali grumpy ngayon si Babu. Kahit ako na ano na ako na, anong tawag doon? Naaburido na ako. Kasi simula nung umuwi kami kanina, galing center, nakatulog lang siya nung pauwi kami. Pinakain lang niya ako ng lunch, tapos wala na siyang ginawa kundi mag-iyak ng mag-iyak ng mag-iyak. Siguro sobrang sakit talaga yung injection sa kanya. Kaya tignan niyo yung itsura ko, oh. Yung mood ko, naiinis na ako. Dahil iyak siya ng iyak, iyak siya ng iyak. Hindi ko alam kung paano ko siya patatahanin. Ngayon, inilagay ko ulit siya doon sa duyan. Yung damit namin na galing sa center, damit niya na galing sa dahil sa kaiyak-iyak-iyak niya, basa. Ngayon, hindi ko siya mapalitan. Kasi konting kibot, nag-iiyak siya. Tapos pag umiyak siya, tumitigil siya, naghahang. Hanggang sa nangingitim na siya, bago pa bumalik yung ganun niya. Kaya, alam nyo yon, yung basta kapag nanay kayo, tapos may anak kayo na aburido, hindi nyo alam kung paano nyo patahanin, hindi nyo alam kung paano nyo tutulungan para maibsan man lang sana yung sakit na nararamdaman niya. Ganon yung nararamdaman ko, guys, na-frustrate ako kung paano ko siya, alam nyo yon, na may mental block na ako. Hindi ko na rin alam kung paano ko i-explain sa inyo, pero yun nga. At yun, i-end ko na yung aking video. Balak ko pa man din sana gumawa ng spring rolls. Kasi dapat kahapon ko gagawin yung spring rolls ko. Pero dahil nga kagabi, nagising siya. Tapos, shh! Oy, Tonton is sleeping. So, yun guys, pasensya na talaga. Hindi ko na pahabain pa yung aking video. At tingnan nyo naman yung itsura ko. Ngarag na ngarag ako. Ngayon, nilagay ko siya sa swing at medyo tumigil. Sana lang talaga. Ay, sabi ko nga, tiisin na lang niya. Binubulungan ko nga, tiisin mo na lang, anak, hanggang bukas lang yung sakit, ganyan, ganyan. Pero nilagyan ko ng ano, cold compress ko siya, guys. Kinold compress ko yung injection niya. Kasi yung injection niya namaga. Namaga na yung dalawang, naawa nga ako kasi namaga na yung dalawang legs niya. Kaya siguro masakit at nag-iiyak siya ng ganito. Kaya yun, hindi ko na patatagalin, guys. Pasensya na. At yung mood ko ay naiba. Iba na talaga yung mood ko, guys. Alam nyo yung naiinis ako na hindi ko maintindihan kasi nga hindi ko na kayang patigilin kung paano, hindi ko na alam kung paano ko siya patitigilin kapag umiiyak siya na ganyan. Tapos nandyan pa si Asher na pasaway, ayaw tapusin ang homework kasi nga hindi ko na rin siya maasikaso sa paggawa ng homework niya. Oh, kailangan ko ng mahabang pasensya talaga. And pasensya na rin kayo, guys, kasi talagang iba na yung mood ko. Hindi ko maano yung mood ko <laughs> talaga. Hindi ko na mapapatapos ang aking video. Pasensya na talaga. Bye everyone and God bless us all. See you in our next vlog na lang.